Hi guys, makaon la anay kami, guys.
Sabi mo kung nasaan tayo.
Adi kami ano, Bali Golf, Cainta.
Ano?
Kan Mana Lourdes.
Uy! Ano pa? Na?
Comfort, malaki.
Nandun daw si nanay sa taas kung ano niyo, sabi niya to. Puntahan niyo daw. Pumunta parang dito si nanay? Parang dito si nanay. Hindi. Talaga? Yan, lagi siya naalala, di na dito sa bahay.
Lagi ko lang siya naalala, kay nakandun lagi yan sa rooftop, kay mahangin.
Hindi siya nagpunta dito.
Hindi.
Doon daw sa bahay, sabi ni ano, lagi daw paro-paro.
Halika rito.
Tapos pinaggagalaw daw ko sa mga ano, purukan. Ngani, mga plato. Kasi may Marjorie. Di ba ko nila na ano?
Marjorie? Naghuhugas ada.
Madaling araw gud kuno permi. Madaling araw, maagahon. Tapos iya kuno kakadto, waray man kuno. Hindi ako kuno buhaton.
Wow, may ano, air fryer.
Ako, hindi siya napunta sa bahay. Paro-paro lang, lagi doon sa laba, doon sa ano, sa garahe. Kasi hindi man siya nakapunta doon eh.
Tayo mga baso nila.
Siyempre, oo. Wala akong nagawa doon.
Ha?
Mga baso.
Baso, tay? Nasa mama.
Wala na lang, oh.
Baso.
Ano lang?
Ito, oh. Kasi mama.
Gusto na lang natin. Sige na, pakita lang yung adobo.
Dito. Sandok eh. Adi man, tim layo, langgana.
Pero hinihibol na ako.
Ay, yung tubig, ah.
Ay!
Sa mesa na.
Yung pusa na yan, umano lang dito sa inyo.
Oo.
Inyo? Ba?
Ate, panlalaki to?
Oo. Kasya kay Pupert yan.
Pag oo, itatabi ko lang.
May black pa dyan pantalon.
Oo, kay black yan siya.
Ay, tama-tama. May ulam ka na, nanguha ka pa ng ulam.
Ay, sabaw.
Kaya na, dinala mo Yun eh.
Wala.
Yung Jordan Tito Jersey. Ano ka? Hindi mo sinusuot eh.
Ah, si Thirdy, si Pop, si Thirdy tsaka si Alar, doon.
Oo, silang dalawa. Ay, mesa, oh.
Ah.
Eh.
Saan upuan?
Hindi naka-play.
Magano ka?
Saan?
Tagatay. Popcorn.
Kala niya mabibilan siya. Eh, ang LCD lang noon, papalitan namin 1,000.
Iniingatan ko, iniingatan ko nga yun eh. May tuluyan na lang.
Ano?
May tuluyan.
Kasi, iingatan. Style mo bulok.
2 taon na sa akin yun eh.
O ano, ibig sabihin mo, papalitan na.
Hindi.
May trabaho na ba tayo?
Iniingatan ko.
Asus! Pinupukpok mo nga daw yan, sabi ni kuya mo sa sahig eh.
Naniniwala ka dun.
Santa Maria.
Sabi ni kuya mo.
Naiiyak.
Umiiyak. Nakadali ng sisiw si ano ah. Di yun ah. Alagaan mo yan ha.
Dadalhin natin yan doon sa probinsya. Malaki na.
Baka itinda pa yan eh.
Doon yung kakatayin.
No.
Malaki na ba yun pagdating sa ano?
Oo.
Anong oras?
45 days nga lang yan eh.
Hindi ba yan maghingalo dyan sa ano? Sa biyahe?
Saan? Ba't maghihingalo? Yung mga sisiyo nga doon inuwi eh. Naghingalo ba?
Lagyan na lang ng ano. Lagyan na lang ng sa karton nyo na lang ilagay or may ano pala tayo doon, kulungan pala. Ano pa? Hindi ba itsura ni Tita Nika, Ate Nika ah?
Bonus nga Nanay Winnie.
Bukas sa Nanay Winnie.
Danica! Nika!
Pwede pala mag-iba yung ano ng tao, no? Itsura habang lumalaki.
Huh?
Tingnan mo si Nanay Dada. Parang ang lakad niya ngayon, parang tatay namin. Dati hindi naman yun.
Ano ba, Mama?
Ito.
Iisa daw tayo.
Oh, ano ko? Meron ka na doon, di ba?
Oo. Wala.
Nangyari?
Kinain ng pusa.
Oh, nabuhay. Hindi mo kaya mag-alaga.
Hindi naman yun sa akin eh.
Lagyan ng ano to. Kaya mo yung gulong.
Nang? Anong nakalagay?
Lagyan ng ano yung gulong. Illegal parking. Lagyan ng bota. Hindi yung papaanda rin.
Ah, nilagyan? Hindi ko nakita yun ah.
Hindi mo tinignan eh. Matignan mo.
Doon pala si Tito Badger niyo, dumating na pala.
Pumunta rin ma?
Andun, hindi. Nandun sa ano, may labas nila.
Ganda yung motor Maganda na. Motor niya. Big bike.
Hindi. Sports bike lang yun.
Ha?
150cc lang yun.
Anong motor yun?
CBR 150.
Ano?
CBR 150.
Anong CBR?
Sports bike lang yun.
Yamaha yun, di ba? Ah, Honda?
Init. Nainitan yung cellphone ko.
Honda CBR?
Kulay pula ba yun, nak? 23 na pala si Ate Nika nyo? Kala ko mga 20 lang. 23 na pala.
Yung kuya niya ma.
Hmm?
Kuya niya.
Sila Kuya Larry mo? Ewan ko kung nag-30 na si Larry, yung panganay. Baka mahigit.
3 taon lang pala yun nun.
Yung ano, yung nagdibo siya.
Naging tayo.
3 taon lang siya noon.
Oo nga.
Dinadala pa namin si Ate Nika nyo nung ano, nung wala pa kayo na.
Ah.
Hinihiram ko yun si Ate Nika. Ate Nika nyo. Muntik nga, parang hindi nga ayaw, parang ayaw nga ipahiram sa akin yun eh, sa amin ni Ate Ipimia kasi di ba babae nga yun.
Sino nagdala sa kanila nung dati? Si Dinalyn.
Hindi ko matandaan eh. Kung paano natin naisama yun. Nadala natin yun sa Pasay, di ba kina Marivic? Pati si PG, no?
Hmm.
Di ba may ano, may PG na nakidnap doon? Sa Pasay.
Saan? Oo.
G.
PG.
Nag-aaral pa yata yung time na yun, yung ano, nung nakita
Graduate na yata yun.
ng fourth year.
High school.
O kasi hindi yun nakaabot ng ano eh, K-12.